Ang buong Davao City po habang kami ay nagsasagawa ngayon nitong press conference ay naging isang buhay na laboratorio ng Martial Law version two ni Marcos Junior Duwag na martial law. Bakit duwag? Hindi niya idinideklara, hindi niya inaamin, subalit ito ang kanyang ginagawa. Ito, ang martial law laboratory ni Marcos sa Davao City ay isang political persecution, isang personal vendetta upang ang kanyang mga perceived political enemies at mga kaalyado ng kanyang perceived political enemies na tinitingnan niyang kasama doon sa mga grupo na malapit sa mga Duterte ay kanyang gustong lumpuin at igupo. Yan ang ginagawa niya ngayon kay Pastor Quiboloy. Two days from now, papasok na po sa ika-anim na pong araw, sixty days, simula ng nilusob ng State Terror Instrument ng Philippine National Police ang prayer and worship compound ng Kingdom of Jesus Christ. Sinaktan ang mga bata, sinaktan ang kababaihan, tinutukan ng baril ang mga unarmed civilians, full-time church workers, at pati mga katutubo ay hindi isinantabi ang kanilang kalagayan ay nilusob at dalawang namatay sa Kitbog Mountain Range. Mag-aabot na sa anim na pung araw ang tinaguriang Day of Infamy na nanatiling bingi, bulag at pipi si Mister Marcos Junior sa ginagawang paglapastangan, pang-aabuso at mga panggigipit, pananakit at pagwasak sa mga properties ng isang pribado na reliyosong organisasyon na ginagawa dito sa Davao City. Sa pangunguna ni Benhur Abalos bilang siya ang supervisor ng Philippine National Police at ng uh, pinuno ng Philippine National Police na si General Marbil. Mga kababayan, hindi pa umaabot ang ika-anim na pung araw noong August five, muli nilang nilusob. Alas dos ng madaling araw ang Tamayong area kung saan na nakatira ang mga magsasaka, magbubukid, manggagawang bukid, mga katutubo, at iba pang mga full-time church and religious workers ng Kingdom of Jesus Christ. Mapayapang komunidad po ito. Dinevelop po ito nila Pastor Quiboloy. Binigyan ng kalsada, tinayuan po ng mga linya ng kuryente, patubig at kabuhayan at iba pang mga uh, mapagkakakitaan at uh, mga source ng pang-ekonomiyang survival ang komunidad na ito sa tulong po ng Kingdom of Jesus Christ at nila Pastor Quiboloy. Hindi lamang po ganun ang ginawa.
ng kapulisan na nag-aakto ngayon at tinatawag na ng mga sibilyan dito at mamamayan sa Davao na uh, Philippine New People's Army or the State Terror Instrument of Marcos Junior Sinaktan, ginapos, tinutukan ng baril ang hindi bababa sa anim katao sa harap ng mga anak nilang mga minor de edad at mga asawa nila. Sila'y kinaladkad palabas sa kanilang bahay alas dos ng madaling araw na parabagang panahon ng giyera ng Hapon ay sumakop sa bansang Pilipinas at ang mga Gestapo at Nazi Army ni Hitler ay sumakop sa bansang sa iba't ibang bahagi ng Europa at walang kinilalang batas. Ang buong Davao City po habang kami ay nagsasagawa ngayon nitong press conference ay naging isang buhay na laboratorio ng Martial Law version two ni Marcos Junior Duwag na martial law. Bakit duwag? Hindi niya idinideklara, hindi niya inaamin, subalit ito ang kanyang ginagawa. Ang kanyang ama, pinanindigan ang martial law. At kanyang ginawa yon laban sa totoong mga kalaban noon ng gobyerno, ang mga terorista, ang mga komunista na nagbabadyang pabagsakin ng gobyerno at wasakin ng lipunan. Ito, ang martial law laboratory ni Marcos sa Davao City ay isang political persecution, isang personal vendetta upang ang kanyang mga perceived political enemies at mga kaalyado ng kanyang perceived political enemies na tinitingnan niyang kasama doon sa mga grupo na malapit sa mga Duterte ay kanyang gustong lumpuin at igupo. Yan ang ginagawa niya ngayon kay Pastor Quiboloy. Mga kababayan, ang Davao City ay nagiging laboratorio ng instrumento ng state terrorism never seen before since the time of the declaration of martial law in nineteen seventy-two. Nakakabahala po ito sapagkat maliban noong August five, binalik nila ulit noong August uh, seven and eight, dalawang araw magkasunod. Habang tayo nag-uusap, pinasok nila muli ang Tamayong District na ito, ang Calinan District, ang Tamayong at paligid nito, at nagsagawa ng tinatawag na zoning and hamleting. Ano po ang zoning? Ang zoning po ay ang pagbabahay-bahay illegal na ginagawa sa panahon ng martial law kung ikaw ay naghahanap ng mga rebelde at terorista. Eh pero mga civilian population po ito na mga magsasaka, magbubukid, manggagawang bukid at mga katutubo at mga full-time religious workers ang nakatira dito. Hindi po mga bandido, tulisan o terorista. Sinusuna nila ang mga bahay at mga sityo at walang search warrant o ano pa mang mandamiento mula sa korte, bit-bit nila mga matataas na kalibre ng armas. At hindi lamang sinusona, inahamlet din. Ang hamleting ay ang pagkontrol ng movement ng mga tao upang sila ay sikilin sa kanilang paggalaw sa isang komunidad.
Sapagkat naniniwala sila na nandito lang sa paligid si Pastor Quiboloy at ang kanyang mga ministro. Nakakahiya po ang ganitong kalagayan sa ating bansa. Tikom ang bibig ng presidente sapagkat siya mismo ang numero unong konsentidor. Siya mismo ang numero unong nagtutulak nito. Ang nakakabahala ngayon, nagbabadya po ang napakamalagim na panganib na ang laboratorio na eksperimento sa Martial Law version two ni Marcos sa Davao ay pwedeng lumagpas po sa kontrol ng kanilang game plan at pwedeng ito'y maging madugo. Bakit? Habang kami po'y nagsasalita ngayon mula sa airport, pinomonitor ang lahat ng pumupunta at nakikipagsalamuha at nakikipagkaisa sa press conference na ito at sa kalagayan ng Kingdom of Jesus Christ, nakaambang po ang isang malaking dilubyo ng paglusob iligal ng Philippine Terrorist Forces gamit ang maskara ng Philippine National Police sa loob ng mga compound ng Kingdom of Jesus Christ anytime today. So sa taong bayan po na nakikinig ngayon, sa buong mamamayan, sa buong daigdig, habang kami nagsasalita ngayon, anytime today, anytime from this very moment, pwede pong lusubin muli, saktan at, at mas maging madugo, according sa deklarasyon ni General Nick Torre, ang bulastog na general na inilagay ni Marbil at ni Abalos at ni Marcos dito sa Davao Region, na mas magiging madugo, marahas ang kanilang gagawin. Mas marahas pa sa Negros Oriental na ginawa nilang laboratorio din noon, uh, pero yon ay may kaso ng masaker. Sampo ang patay, kinse ang sugatan. Dito wala. Mga suspects lang po ito, mga religious leaders ito, hindi pa nabistahan ng kaso at sila po ay suspetsado lamang sa mga kasong hindi pa nalilitis. Subalit ngayon ay naghahanda ng halos six hundred fifty na tropa hanggang isang libo. At ang sabi pa nila ni General Torre na ito, mas magiging marahas at wala silang sasantuhin at sisinuhin. We expect blood to spill over here. Nakakatakot, nakakarimarim, at napakalagim ng pagbabadha at pagguho ng ganitong kalagayan na parang wala nang matakbuhan ang mga taong ito, kaya tayo paulit-ulit na nagsasagawa nitong press conference.